Pero bago ang lahat, kayo aking inaanyayahan mag-subscribe, like and share. At pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads.
So ayun, magandang umaga po sa inyong lahat. Umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung saan man po kayo naroon ngayon sa mga panahon na ito. Sa mga parte ng mundo. Ano po? At ganun din po ang inyong mga pamilya. Nawa po ay abutin kayo ng video na ito na nasa mabuting kalagayan at nasa maayos na karamdaman. So ayun, medyo matagal-tagal po akong nawala. At hindi po natuloy yung aking pamimigay ng regalo nitong 19, last June 19. May mga inasikaso lang po ako. So kung mapapansin niyo po, iba na yung background ko. Ibig sabihin po, nandito na ako sa Pilipinas. Ano po? So syempre, hindi po mawawala yung ating shoutout. Ano po? Ayun po, shoutout kay Felipe Banson, shoutout kay Joey Gisalva, shoutout kay Leo Marpabia, shoutout kay ang ampon namin na si Kuling, shoutout kay Lokoy Barbarona, shoutout kay Admiring Dominus, shoutout kay Rinward Perez, shoutout kay Mangyan TV, shoutout kay Rio, shoutout kay Ronaldo Aragones, shoutout kay Giancarlo Mesa, shoutout kay Andy Love EDJ, shoutout kay Edita Blessing, shoutout kay Shinshin Love Love, shoutout kay Leo Dapat, shoutout kay Patrick Mendez, shoutout kay Lakin Dandoy, shoutout kay Nikrom Gurtia, Shout out kay Leon Kilat. Shout out kay Juyeng Badikwe. Shout out kay Carlito Arguta. Shout out kay Claudio Baronia. Shout out kay Andro. Shout out kay Ednel Caceres. Shout out kay Instrument of God. Shout out kay Riesa Tere Cabiscuelas. Shout out kay Nightingale 0111. Shout out kay JC Puentes. Shout out din po kay Enrique Bachao. Yan po sa mga taga Pampanga o bandang Olongapo na gusto magpagamot sa kanya. Mag-chat lang po kayo sa kanyang FB account. Ito po ang kanyang FB account. And then shout out kay Alvin Bautista. Ngayon sa mga gusto naman po lumimos ng mga legit din ang mga aklat, mag-chat po kayo sa kanya sa kanyang FB account na Alvin Silvosa Bautista. Manggagamot din po yan, taga Montalban, Rizal. At syempre, sa kauna-unahan kong naging kapatid sa espiritual na talagang matagal ko na naging kakilala, simula't simula pa lang, si Dato Patriarca, bro, God bless. Isa po yan sa mga katulong ko sa paghahanap ng mga legit talaga ng mga aklat. Si Dato Patriarca, manggagamot po yan, taga Santa Mesa. Santa Ana pala, Santa Ana, Manila. So sa mga malalapit po dyan sa kanya, mag-chat po sa kanyang FB account. Yun po. Ito, ayun po, maraming salamat po sa patuloy niyo pagsuporta, sa patuloy na pagko-comment. So, sa pagganyan pong paraan, nakikita ko at nalalaman ko na sa shoutout ko po kayo lahat. Kaya po, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at sa patuloy pang pagsuporta, lalo na sa mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po. Keep on sharing, likes, and ayun po, pakishare nga po ulit kung hindi naman po kawalan sa inyo, hindi po kaaksayahan sa inyong oras. Maraming salamat po. At ito po, ipapaliwanag ko po sa inyo ang ating magiging raffle. I mean, pamimigay ng regalo. So, ayun po, siguro sa tulad ng ipinangako sa inyo, gawin po natin ang ating raffle ngayong June. I mean, pamimigay ng regalo, June 30. Sunday po yun. Siguro, anong oras to? Siguro pwede natin i-live sa, ano yan, sa i-live sa YouTube. Dito sa YouTube. So, ganun po. So, I hope lahat po mabigyan ko. At yung iba po na Sa ngayon ay hindi ko pa mabibigyan. May siguro basta gawin natin kahit dalawang part yung pamimigay natin para wala namang masaktan, ano po. Bilang pasasalamat na rin po. At saka hinihiling ko po sa inyo na patuloy lang po i-share yung ating mga video at share at likes sa ating mga ano. Mag-comment po kayo kasi para mababasa ko po yung inyong mga comments at magkakilala po tayo kahit man lang dito sa ano, sa YouTube. So mga nakakilala na po sa akin sa FB, ayun po, Vendetta po ang aking pangalan sa FB account ko po. So ayun, so siguro same mechanics pa rin po sa ating ano, sa ating regalo. Yun, yung mga dahilan nyo po. Panoorin nyo po yung last video ko po. Page video number 100, ano ba yun? Basta yung pinakalas po, bago ito. Hindi ko na maalala. At yung aking pong laptop ay ano, naka lobat, naka-charge. So yun po. So ganun na lang po. So syempre, bago po tayo mag hiwa-hiwalay, ay bibigyan ko muna kayo ng isang maganda-gandang orasyon para naman po makatulong sa atin. <coughs> So ito po, flat. Kaya makakatulong po ito sa bawat isa sa atin. Ito po ay galing sa Infinito Diyos. So ayun. Panalangin Santo Dalekway, Santo Amang Dipan, Santo Amang Umao, Santo Amang Iligan, Santo Amang Lipan, Santo Amang Gaypan, Santo Amang Linan, Santo Amang Naligan, Jesus Maria Joseph, Grandissimo Amang Santo Omo, Amang Olibram, Amang Akhabis, Amang Akno Aknonot, Amang May Baktidei. Ako po ay inyong kaawaan, ililigtas ipagsasanggalang sa tukso't mga kaaway. Ilibra mo po, Diyos ko po, patatawarin mo po ako. O mahal na inang santang ina ka po ng Diyos, Jesus Maria Joseph, Inang Mulaan, Ingka Mula Mulaan, Amang Inang Igulnum, Tapos yan po ay ihip po sa ating katawan ng pakurus. Ihip din po sa tubig na ating iinumin as usual. At syempre, yan po ay pwede pong isama sa debosyon. At so yun, so naway makatulong po sa inyo. So yun lamang po, maraming salamat at magkita-kita po tayo sa ating YouTube channel sa pagdating po ng ating pamimigay ng regalo at pakaabang po sa iba pang mga videos. So yun po, God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat pong muli. Yun po.